Iyon po ang utos po ni
Yeah, with the permission of Senator Pacquiao. Hindi mo naman pinagkailan na nagkita kayo ni Kerwin sa Burnham, hindi ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Saan kayo tumira sa Baguio City yung mga panahon na nagkita kayo sa Burnham? Anong hotel kayo nagstay?
Nakalimutan ko na po yung hotel, sir.
Sus Maria Joseph. Bakit napaka-selective ng memory mo, Ronnie? Alam mo yung selective memory? Parang naalala mo lang yung gusto mong maalala at nakakalimutan mo yung gusto mong kalimutan. Pangalan ng hotel, hindi mo, taga Pangasinan ka, sigurado marami kang beses din nakapunta ng Baguio City. Hindi mo maalala ngayon kung anong hotel o saan malapit yung hotel.
Hindi ko familiar ang Baguio kasi po, sir.
Malapit sa Burnham, malapit sa Teachers Camp, malapit sa Session Road.
Hindi po ako familiar sa Baguio, sir, kaya hindi po ako, wala akong idea sa mga...
Pero kung sabihin yung pangalan ng hotel, ma-familiarize mo.
Hindi ko maalala, sir, kung anong pangalan ng hotel na yon.
Alam mo, may babasahin lang ako, again with the permission of Senator Pacquiao. Meron ditong kaso yung Supreme Court, Korte Suprema. Papaliwanag ko lamang sa iyo, no? Arnold versus Balagtas. Meron din itong Arnold versus Nazareno. Ang Senado, no, nag-iimbestiga kay Arnold, John Arnold, ano? Siya'y umiiwas sa mga tanong ng mga senador. Ang ginawa ng Senate, kinontempt siya at ikinulong sa Muntinlupa, doon sa National Bilibid Prisons. Dumulog siya sa Court of First Instance. Nung araw, wala pang RTC. At siya pinagbigyan yung kanyang petition for the writ of habeas corpus, pinagbigyan siya. At ito'y umabot sa Korte Suprema. Alam mo ba ang ginawa ng Korte Suprema? Inayunan yung Senado at sinabing tama lang na ipakulong sa Muntinlupa si Arnold. No? At nung nasa loob ng Muntinlupa, siya ay gumawa ng affidavit. At kinokorek niya dahil umiiwas siya sa mga tanong, naggawa na siya ng affidavit. Nung sinabit sa mga senador, ito'y 1950. Ha? Ito pa rin yung leading case. Alam mo yung leading case? Ito pa rin yung namamayani, ika nga. Ito yung sinusunod pa rin na batas dahil Supreme Court ruling. Noong siya gumawa ng affidavit, hindi pa rin nasiyahan yung mga senador nung araw. At sabi nila, hindi totoo ang affidavit na ito, hindi totoo. Kasinungalingan. So again, umabot na naman sa Supreme Court, I think naging Arnold versus Nazareno na or Arnold versus Balagtas, whichever, maski ano sa dalawa, no? At sinabi uli ng Korte Suprema, ituloy nyo lang ipakulong yan sa Muntinlupa. Hindi ko sinasabi na gagawin namin sa iyo ito. Ang sinasabi ko lamang, ayan yung mga abogado mong galing sa PAO, pwede namin gawin. Naunawa mo yung Tagalog ko, Ronnie?
Yes, Your Honor.
I-pursue ko lang yung tanong kanina ni Senator Nas. Before I recognize Senator Bam, kasi sa House Probe, alam mo, nanood din ako dun eh. Sinasabi mo na hindi mo alam yung number ni Kerwin. Kaya nga tinatanong ka, ano, uwi doon na lang kayo nagkikita? Paano kayo nagpark na magkatabi? Paano kayo nagkikita na ano, mental telepathy? Ngayon, napansin ko sa tanong ni Senator Honasan, sinabi mo binigay sa'yo ni Senator De Lima yung number ni Kerwin. Alin na ngayon ang totoo, Ronnie?
Binigay po. Kasi nung unang probe ko kasi wala pa, magulo pa yung isip ko nun, sir, kaya wala pa akong naaalala.
Kaya nga, kalmahin mo lang yung isip mo kasi baka hanggang ngayon magulo yung isip mo kasi napansin ko kanina, kinukuha na ka ng blood pressure doon sa clinic. So kalmahin mo lang yung sarili mo para talaga maisip mo yung bang katotohanan dahil nandito ka na rin. Hindi ba? At ikaw naman, malaki yung pagkakataon mo na tanggapin ka sa Witness Protection Program. Katunayan, nagsalita na si Secretary Aguirre na willing kang tanggapin basta't kapalit noon katotohanan. Hindi naman po pwede yung gobyerno, nakalahati lang yung katotohanan o three-fourths lang yung katotohanan, eh tatanggapin ka sa programa. At ikaw ay magiging state witness, hindi ka makakasuhan. Hindi ko sinasabing ano yon, absolutely mangyayari yon. Pero malaki yung posibilidad na ikaw ay maipasok sa Witness Protection Program at pumasahan na bilang state witness. Of course, korte ang magde-decide noon later on. Kung ang kapalit talaga noon, yung katotohanan, buong katotohanan at pawang katotohanan. So, hindi naman namin ikaw pipilitin na magsalita para lamang masatisfy mo kami, mga senador at yung mga nandito. Talagang dapat manggagaling yan, bukol talaga sa loob mo, pilitin mong alalahanin lahat, maalala yung mga nakalimutan mo noon dahil magulo yung isip mo, sabi mo. Dahil mabilis ang pangyayari, nagtago ka, nahuli ka, diretso ka sa Crame, diretso ka doon sa House of Representatives, naunawa namin yon. So kung babaguhin mo yung iyong salaysay dito, dahil yung totoo na sasabihin mo, maunawa namin lahat yon. Naintindihan mo yung gusto ko sabihin?
Yes, Your Honor.
Kasi kung hindi totoo rin yung sasabihin mo, pwede ka makasuhan dahil nakasama ka na eh. Na kumuha ka ng pera, ibinigay mo kung kanino, nandun na yon. Pero ang sinasabi ko lamang, kung babaguhin mo yung iyong salaysay, sa panig naman ng katotohanan, andyan ang mga PAO lawyers, ipapaliwanag sa'yo na talagang pwede pa rin na ikaw ay tanggapin sa Witness Protection Program at maging state witness o testigo ng gobyerno. So, yun. With that premise, palagay ko dapat pag-isipan mo muna mabuti para pag tinanong ka uli na Senator Pacquiao at sinong senador, isipin mo na yung talagang ang takbo na lang na isip mo, papunta sa totoo. Nakuha mo?
Opo, Your Honor.
Sige.
Thank you, Mr. Chairman. Ronnie, bakit ka nandito? Alam mo ba kung bakit ka nakaharap ngayon dito sa committee ito?
Dahil po, inimbitan ako, sir, Your Honor.
Inimbita ka para ano? Ano ang pakay? Bakit ka nandito? Bakit ka namin tinatanong?
Hindi po ko po alam, sir, eh. Katanggap lang po kami ako ng na pumunta rito, sir.
Na pumunta dito.
Opo.
Okay, sabihin mo lang kung oo o hindi, o sangayon ka o hindi, no? Nagpunta ka rito para tanungin ka namin at magsabi ka ng totoo.
Opo, Your Honor.
Ronnie, may mga anak ka ba?
Meron po.
Ilan?
Apat po, sir.
Ikaw ba gumagamit ka ng droga?
Ay, hindi po, sir.
Yung mga anak mo? Wala naman.
Wala naman po, sir. Mga bata pa yun.
Siguro hindi na ngayon normal yung buhay mo, no?
Hindi na po, sir.
Ano ang importante ngayon sa buhay mo?
Ang importante po, sir, ngayon, yung kaligtasan ko sa mga pamilya ko, sir.
Yung mga anak mo.
Opo.
So, sa tingin mo ba itong problema natin sa droga, problema talaga ito ng lahat ng buong lipunan natin?
Opo, sir.
So, tutulong ka para sugpuin ito.
Opo, sir.
Paano ka tutulong?
Sa abot ng aking makakaya, sir.
Sa pagsabi ng totoo.
Opo.
Okay, sa korte mangyayari ito at sa mga susunod na investigasyon, no? Pero importante na magtugma yung salaysay mo rito dahil may konting pagkakaiba yung sinabi ni Kerwin at saka yung sinabi mo doon sa Kongreso, no?
Yes, sir.
So, uulitin ko na lang para malinawan, no? Hindi mo kilala si Kerwin.
Nakilala ko lang po yan, sir, doon sa pagbigay ni ma'am ng ano, cellphone number yung tinawagan ko siya.
So, yun lang ang paraan kaya kayo nagkita.
Opo, sir.
Binigay sa'yo ang number.
Yes, Your Honor.
Sino ang tumawag? Siya o ikaw?
Ako po.
Tapos nagkita kayo.
Yes, Your Honor.
Saan kayo nagkita?
Sa MOA po.
Sa MOA.
Opo.
Ilang beses kayo nagkita?
Bali, apat po, sir. Ah, tatlo, sir. Tatlo.
Ano yung nangyari nung magkita kayo?
May naabot siya sa akin, sir, na kinukuha ko naman po sa kanya.
Okay. Pagtugmain mo lang ito para maging makatotohanan ang salaysay mo rito. Salamat, Ronnie. Thank you, Mr. Chairman.
President Senator Nasser.
Mr. Dayan, kilala mo ba si Chief Inspector Espenido?
Hindi po, Your Honor.
Hindi. Okay, so Alam mo, Kerwin, ito lang sasabihin ko sa inyo lahat. Pag nagpalit ng administrasyon, magbabago rin yung statement nyo. Huwag nyo kasing iisipin na yung mga nakapwesto ngayon ay habang buhay nakaupo dyan. Okay? Yun lang ang tatandaan mo. Okay, ngayon, sinabi dito na November 2015 kayo nagkita ni Mr. Dayan tsaka ni Senator De Lima sa Baguio. Ganun ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Mr. Dayan, sinasabi mo 2014.
Yun po kasi tanda ko, sir, na taon.
Totoo bang nagkita talaga kayo nito ever?
Opo, Your Honor.
Okay, 2014, sigurado ka dyan.
Yes, sir.
Kailan kayo nag-split ni Senator De Lima?
Sir,
Kailan kayo naghiwalay?
2015 po, by mga last week of February, sir.
Anong buwan? Last week of February. After nung February 2015, asan ka na?
Nasa Pangasinan na po.
Wala ka na ba sa DOJ?
Wala na po.
Okay, wala ka na. So bakit ka ngayon pagkakatiwalaan kung split na kayo? Okay, wag mo muna sagutin yan.